Ah, yung isang mata natin mga ka-adventurer, lalo pang lumiit kasi yung kinagat ng insekto kanina. Ah, ito yung insekto nakakagat kanina mga ka-adventurer. Oh. Hello, what's up po mga ka-adventurer? Nandito na naman tayo ngayon sa kalukuhan natin mga ka-adventurer. Ah, sundan nyo lang yung video ito mga ka-adventurer para makita ninyo yung gagawin namin ngayon. Hirap naman daanan dito mga ka-adventurer.
Ah, grabe. Alam na. Oh, ang lalim mga ka-adventurer, hindi maabot mga ka-adventurer. Hanap lang tayo ng ibang bahay ng land crab mga ka-adventurer, yung mababaw lang yung bahay niya. Amo dapat tre. Asa mo dapit?
Oh, ang laki.
There's a girl mud crab.
Girl.
Girl lalo.
Bye pa jud.
Itaktak.
Andito na naman ang <laughs> ang laki.
Frida. Eh tayo man.
We kuan. Hello?
Eh tayo kagang Frida.
We got a giant land.
Frida.
Wala man ni.
Oh.
Hindi din tumit
Ah.
Ang hirap ng daanan dito mga ka-adventurer.
Hirap talaga.
Pero ano to?
Hmm, mayroon isa.
Buhay ko, natutulog siya. Uy, si Kuya, kita na.
Agoy. Tanaw ko rin bangaga. Murag ang diari na no. Malisod.
Ah, hindi ka na napahirapan sa kagang kuya.
Hello? Lumabas na siya.
Lumabas na siya, kaya naawa siya sa'yo.
Lumabas. Dito na ito.
Hmm.
Iya.
Oh.
Iya.
Ito mga ka-adventurer, kinagat tayo ng insekto. Igunit ako, Jed. Da, asa dapat po, Jed?
Nara daya.
Dire?
Nana nagbitay diha.
Sa po.
Dire?
Um, klaro.
Kini, kini.
Aw gas pasuhan mo ninyo guday ko.
Oh, gana, gana, gana. Dia, dia.
Igka, igka. Ikaw, pagawas ako ng kuha niya, la niya.
Inyo nang gipasuhan nay nay nagpili ko na.
Di pa duga agit.
Juga. Wa mo ni hubag.
Sa sakit kayo.
Ay tabon man na sa inyo nung gi.
Aw, bus asi ka na eh. T G C?
Hmm, kagat tayo ng insekto mga ka-adventurer. Ang dami insekto dito mga ka-adventurer.
Ah, takboy ko no.
Oh.
Ah, T G C no.
Hmm.
Ha? Ay, bus.
Ang hubag, Jed. Ang puwara.
Wa say kayo kapuwa.
Hoy, guys. Nasaan ka, Toy? Kuya. Ah, gahiag, oo, oy.
Bye.
Bato.
Mga lalaki man.
Ay bayan ay.
Hindi mo.
Maga yung kinagat ng insekto mga ka-adventurer. Oh.
Ana diri na ako na nimo.
Wala mag-uno eh.
Aw.
Makatuwa ta taron. Kamo ba?
Guys, this is me and my happy family.
This is me mga ka-adventurer. Tingnan nyo yung kinagat ng insekto mga ka-adventurer. Namamaga na. Oh. Lumiit na yung isang mata ko. Kita mo?
Baka niya?
Hmm, dyan oh.
Na-insect naman si adventurer. <laughs> Anong nangyari na may adventurer?
Hmm, ito mga ka-adventurer, lalo pang um, namamaga yung isang mata natin, oh. Para na tayong natamaan ng suntok ni Manny Pacquiao.
Ayo ba ang kagang? Kuha na lang kagang ay murag.
Ito yung dalawang prinsesa na sumali sa content natin ngayon mga ka-adventurer.
Princess Dayan.
Ito, ready na yung kanin natin. Yung hinihintay na natin mga ka-adventurer, yung land crab na maluto.
Una nag-awas na.
Ito yung land crab. Yan. Kumukulo na, kumukulo. Mag-start kaya?
Wow!
Murag, murag gitunuan. Wow na lang kaadlaw ada ko bay. Kita na ko.
Dapat mo bahin oh. Very big.
Napay usa ate ang dito eh.
So to to doram na.
Unya so oy, ipahaon sa tanan.
No, uy, napa ni uy.
Iya boss ra koy.
Ito na mga ka-adventurer. Kain na na mga ka-adventurer.
Wag kasi ni ba't na naman ay daghan sa mga tubangan ba? Ring kayo?
Gamay man akong kuha.
Doon magdako na. Kaya na, sige niya.
Ayo, ayo, ayo.
Kaya
Hmm.
Isa man lang tigas kuya.
Um, ito mga ka-adventurer, tapos na po kami kumain mga ka-adventurer. Magpapaalam na po kami. Uh, bye-bye na, I love you all. Uh, yung isang mata natin mga ka-adventurer, lalo pang lumiit kasi yung kinagat ng insekto kanina. Ito yung insekto nakakagat kanina mga ka-adventurer. Oh. Yan, uh, nanirahan sa puno ng kahoy mga ka-adventurer. Yan.
Ah, yan ang mga insekto nga na kumagat dito sa ma- may mata natin mga ka-adventurer, kaya, kaya namamaga yung mata natin. Ah, magpapaalam na po kami. Maraming salamat sa panonood po ninyo sa video ito. Mga ka-adventurer, paalam!
Ayan. Paalam.
Paalam, guys.
Bye-bye. Shout out Frida.
Shout out Tida.
Shout out, shout out, Prida Jess!
Shout out Frida.
Shout out, Ice.
Doon na kang Frida.
Geng geng. Geng geng. Geng geng.
Oh, igsuwi pita kasi gingging ko sa.